Hello, hello mga kamars! Pag mangingisda ang asawa mo, ganito palagi ang kakainin ng pamilya. Mga seafoods at isda palagi. Ito ang tinatawag na lobster or banagan. Kuha ng aking asawa. So ang kinakain ng asawa at pamilya ay laging sariwa. Ito naman ay tinatawag na pananglitan, mga kamars. Sarap to adubuhin. At ang pusit, mga kamars. Pag mangingisda pala ang asawa mo, laging kumakain ng sariwa ang pamilya.